Mga kababayan. Mm. Naku, Diyos ko, nakakasayad, mm, nakakabaliw, mm, yung ating pag-uusapan. Itong kay Lustay, mm, si Lustay mga kababayan, Diyos ko. Alam nyo, sa totoo lang natatawa ako mga kababayan. Bakit? Alam nyo, meron akong bibitawang salita ha. Gusto kong reaksyonan itong si Sara, mm, si Vice President Sara. Like, like, like po tayo ah, mga kababayan. Salamat po. Gusto kong reaksyonan itong si Vice President Sara Duterte. Alam nyo, uh, i-content mo idol, may threat sa buhay ni P B B M. Ma'am Maria Lourdes Prodoso, uh, actually po mga kababayan, hindi naman po natin pwedeng uh, katakutan yan kasi si P B B M po is meron naman po siyang kumpleto naman sa security yan, di ba? Maliban na lang kung talagang mga security niya ay mag, di ba, magtaksil sa kanya. Mm. So ngayon mga kababayan, or maliban na lang sa mismong kamag-anak niya ang papatay sa kanya, no? Parang si Ninoy. Mm. So ngayon mga kababayan, <clears throat> ganito yan. Gusto kong reaksyonan itong patungkol kay <clears throat> Vice President Sara Duterte. Alam niyo ba mga kababayan, natatawa ako. Kasi meron nga tayong kasabihan na hindi po problema ang gumagawa ng tao. Ah, <laughs> tao po ang gumagawa ng problema. Diba, gets niyo po ba? Hindi, wait lang po. <clears throat> Mm. Sa totoo lang mga kababayan, no? Gusto ko lang reaksyonan, ah, hindi po ah, problema ang gumagawa ng tao, <laughs> di ba? Tao po ang gumagawa ng problema. Ngaya ngayon mga kababayan, sabi niya, ah, inaasahan daw niya na idadawit daw siya dito sa flood control corruption kasi nga malapit daw siya kay Bong Go at malapit daw siya. Siyempre si Bong Go daw ay personal aide ni Digong, so may possibility daw na idadawit siya. Ngayon gusto ko lang reaksyonan, anong ikatakot mo? 'Di ba? Kung idawit ka kung wala ka namang kasalanan. 'Di ba? Mm. Ah, si Risa Force, hindi naman po. Mm, salamat po sa pag-care. 'Di ba? Alam niyo sa totoo lang, wala ka namang dapat ikatakot, 'di ba? Mm. Wala ka namang dapat ikatakot kung sakali man na <clears throat> tawag dito, idawit ka. Kung alam mo sa sarili mo na wala kang ginawang masama at wala kang ginawang kababalaghan, 'di ba? Ngayon, kasi ganito yan mga kas- mga kababayan eh. Alam niyo, sobrang defensive ni Sara. Bakit niya sabihin sa sarili niya, alam ko na ako, ikukunik nila ako dyan, idadawit ako nila dyan, isasali nila ako dyan, kasi ganito yan eh, kasi ganun yan eh. So bakit nauna ka? Di ba kasi ang iisipin ng tao niyan, guilty.
'Di ba? Ma'am Paz Lopez, maraming salamat po. Ang isipin ng tao diyan, guilty ka kasi bakit? Nauuna ka eh, hindi ka naman kasali. <laughs> 'Di ba? Hindi ka naman kasali, bakit mo sasabihin sa sarili mo, ito, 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 pakinig ko sa inyo ha. Mm, siyempre hindi naman tayo fake news dito, hindi naman tayo si Banat By, 'di ba? Mm.
Pilitin siyang ipitin ng administrasyon sa isyu ng maanumalyang flood control projects.
Mm.
May panibagong banat din ang bise kay P B B M matapos sabihin ng Pangulo na hindi siya madadawit sa iskandalo.
Mm.
Narito ang agenda report ni Joan Manalo.
Mm.
Confident si Vice President Sara Duterte na hindi siya maiuugnay sa flood control scandal.
Mm.
Wala naman daw kasing hawak na kahit anong flood control project ang O V P at maging ang
Hindi, si confident daw siya na hindi siya madadawit sa flood control issue or flood control anomalous, 'di ba? Eh, sino bang nagdawit sa kanya? Hindi, kasi kung ito, siyempre itatanong to ngayon ng mga reporter kay Usec Claire Castro. Ah, Usec, ah, ano pong masasabi mo sa sinabi ni Sara Duterte na baka bandang huli idadawit siya dito sa flood control kasi si Bong Go ngayon ay pinag-initan di umano ni Boying. Siyempre ang isasabi ni Usec Claire Castro, sino bang nagsabing dawit siya? <laughs> At sino bang nagsabi na confident siyang hindi siya madadawit? E di siya lang din naman. Alam niyo minsan matatawa ka mag-isip, buang ba to si Sara? Di ba? Buang ba to? Alam mo yung siya yung nagtanong sa sarili niyang sagot? Di ba kita niyo? Eh, siyempre tatanungin to. Siyempre, eh, siyempre ang mga reporter, alam mo naman ang mga reporter, kung pupunta yan ngayon doon, mag, mag-press, mag, mag-press briefing si Usec Castro niyan. Tapos tatanungin, Usec, ano pong maging reaksyon mo sa sinabi ni Vice President Sara na, ah, idadawit daw siya dito sa flood control, pero confident naman daw siya na hindi siya madadawit kasi wala naman siyang ano, wala <laughs> naman siyang mga flood control project, wala naman siyang mga ghost project. Siyempre, ang sagot ni Usec Claire Castro dyan, sino bang nagsabing dawit siya? At di ba sagot din naman niya na hindi siya madadawit, so anong ikakabahala niya? <laughs> Di ba? Oo, ay maraming salamat po Ma'am M G, uh, Akiliska. Maraming salamat po sa iyong, uh, super sticker. Thank you so much po. Di ba? Oo, siyempre ang sasabihin ngayon ni Usec Claire, sino bang nagsabi na dawit siya? At di ba sinagot naman niya na hindi siya dawit at confident siya ngayon wala siyang flood control project. Wala, hindi siya kasa, hindi siya sangkot. Di ba? Maraming salamat po Ma'am Lynn Sudo sa iyong <laughs> super sticker. Alam niyo, natatawa ako, medyo may pagkapraning na talaga tong Vice President natin. Di ba? Oo, alam mo, Lotus Lapis. O, di ba ang pangit ng pangalan mo, Lapis? Putang ina, Mongol, ano ka ba? Mongol one, Mongol two. <laughs> <laughs> 'Di ba? Wala namang nagsabing idawit siya. Bakit napaka-defensive niya? Pangalawa, wala namang nagsabi sa kanyang idawit siya. At sinagot niya rin naman na hindi siya madawit kasi wala naman siyang project. So anong kinabahala niya? Bakit nauuna siya? 'Di ba tanong ko lang, mga D D S, di ba bobo kayo, mahirap intindihin? O, alam ko yan na hindi niyo masagot. 'Di ba? Biruin niyo yan. Sabi niya, alam niya na iipitin daw siya, alam niya na madadawit daw siya, bandang huli sa kanya din daw ang bagsak. Pero sino bang nagsabi na idadawit siya? 'Di ba? Sino bang nagsabi na sangkot siya? <laughs> 'Di ba? Ken, totoo ba na si Digong ay laya na? Naku. Alam niyo sa Bisaya yung laya, yung ano na, luk, anong tawag doon? Lanta. Mm. Totoo, laya na po siya. Mm. Lanta na siya doon sa loob ng kulungan. 'Di ba? Alam niyo sa totoo lang may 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 sayad na talaga, nakakatakot. Oo, alam niyo yung kailangan niya ng psychiatrist. 'Di ba? Mm, Diyos mio Marimar, Mamaldita, hello po. Oh, kung ano-ano ang sumasagi sa isip ni Sara. Oo, hindi ko maintindihan. Siguro parang namaligno yata yan siya sa, sa mga lugar na pinagpupuntahan niya at sa, alam ko doon yan siya sinaniban ng masasamang elemento at masasamang espiritu. Yung niyakap niya yung kahoy doon sa puno sa ano, puno sa dahig. Oo, parang sinaniban siya ng ano, espiritong elementong Dutch national. 'Di ba? Mm. Alam ko, parang sinaniban siya ng espiritu ng Dutch national doon. Dapat kay Vice President Sara magpa-neurotest na siya. Dapat magpa-psychiatrist na siya. 'Di ba kasi kakaiba na. Biruin mo ha. Just try to imagine. Hindi po ta-, hindi po problema ang gumagawa ng tao. Tao po ang gumagawa ng problema. Kaya sabi niya, bandang huli daw, alam na daw niya ang kahinatnan, yung conclusion, consequences, na idadawit daw siya dito sa flood control corruption. Ngayon, sino po ba ang nagsabing idawit siya? At sino po ba ang nagdawit sa kanya? Napaka-advance niyang mag-isip. Ngayon, sinabi niya rin mismo na confident naman daw siya na hindi daw siya madadawit kasi wala naman daw siyang mga project mula sa D P W H. So, di ba parang siyang tanga? Kita niyo yan? Buang talaga siya. May sarili siyang mundo. Oh, connect, connected. Oh. Ito, sunod. <clears throat> Mga kababayan.
Ang DepEd noong siya pa ang kalihim nito.
Oh.
Makakasabi naman talaga ang mga contractors and even si Secretary Bonoan, wala talaga akong ah, at all ah, project dyan sa D P W H.
<coughs> Mm. Mm.
Pero alam daw ng bise na susubukan pa rin siyang i-implicate sa issue.
Mm.
Papaimbestigahan na kasi ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla sa D P W H ang kaugnayan ni Senator Bong Go sa government contractors na sina Sara at Curlee Discaya.
Dapat lang naman talagang imbestigahan. Kasi dito sa ating bansa walang favoritism. 'Di ba? Dapat talaga na pag-aralan, imbestigahan, kalkalin, busisihin kung sakali man na may pananagutan, 'di ba? Kung sakali man na may anomalya, sangkot sa anomalya, kailangan niyang harapin, kailangan niyang panagutan, 'di ba? Oo, kasi hindi naman po pwede. Diyos ko, Marimar, okay lang sana kung si Bong Go ay walang tatay na nagmamay-ari ng C L T G Builders. Okay lang din siguro si Bong Go kung walang kapatid na nagmamay-ari ng Alfrigo Builders. 'Di ba? Mm. So, yun ang totoo. Eh, ang, ang problema kasi mga kababayan, meron kasi siyang kapatid na nagmamay-ari ng construction company na which is tinatawag na Alfrigo Builders at tumanggap ito mula sa D P W H ng almost three hundred twenty-six million project. So, hindi po natin yan makaligtaan na talagang si Bong Go ay maiimbestigahan. Kasi bakit? Meron kasi sa saligang batas, uulitin ko po, na kapag ikaw ay isang may posisyon sa gobyerno or miyembro ng gobyerno or may, ah, katungkulan sa government, kung meron ka mang kamag-anak, kapamilya, or malapit sa'yo, kaibigan, na merong, ah, construction company na tumanggap ng proyekto mula sa government, ay hindi po yun pwede. Kasi po ang matatawag po dyan ay conflict of interest at pwede po silang makasuhan ng plunder. Ang plunder case po ay walang piyansa, habang buhay po yung pagkakulong. Maliban na lang kung bigyan ka ng amnestiya or pardon ng presidente na malapit sa'yo. So, absuelto ka, parang si Gloria, di ba? Mm-mm, parang si Erap, ganon. So ngayon, mga kababayan, so ano pong ikinakatakot ni Bong Go kung imbestigahan siya? Kung pag-imbestiga siya at mapatunayan niya na wala naman siyang sangkot, wala siyang kinalaman, di ba? Pero para sa akin, napaka-imposibleng wala kang kinalaman, eh, nasa gobyerno ka, tapos yung tatay mo tumanggap ng proyekto, eh alam nyo namang bawal yun. Tapos yung kapatid mo tumanggap ng proyekto na alam naman yung bawal yun. So kung ako ang paiisipin, sa one hundred percent sangkot ba si Bong Go? Yes, eighty percent. Naniniwala akong sangkot siya.
Bakit? Hindi ba niya naipaliwanag sa kanyang pamilya? Hindi ba niya naipa-, nai-explain sa kanyang stepbrother na, ay, huwag kayong tumanggap mula sa gobyerno na proyekto. Kasi bakit? Nasa government ako. Baka sumabit ako dyan. Di ba? Mm-mm. So, ngayon kung ganun ang pananaw ni Sara na baka sakaling idawit siya bandang huli, di ba? So, problema na niya yan. Eh, anong ikinakatakot niya? Kung ako sa totoo lang, kung halimbawa idawit ako, in-, investigate. So be it. Investigate whatever you want to investigate. 'Di ba? So kung mapatunayan ninyo sangkot ako, di kulong. O kung ma-, kung, kung hindi niyo napapatunayan na sangkot ako, eh di kayo ang makukulong, babalikan ko kayo. Ganun lang. 'Di ba? Ay, anong ikakatakot? Ano ang ikinabahala? Kung alam mo sa sariling malinis ka, and then go. 'Di ba? Sige, imbestigahan nyo. O sige, kalkalin ninyo. So kung wala kayong makitang makalkal dyan at wala kayong maibato sa akin, humanda kayo kasi babalikan ko kayo. Ganun lang. Anong kakatakutan mo? 'Di ba? Eh, ang problema kasi dyan mga kababayan, ganito yan eh. Noong twenty sixteen, twenty seventeen, twenty eighteen, twenty nineteen, si Sara Duterte po ay mayor ng Davao City. Ngayon mga kababayan, hindi ko po masabi sa hundred percent, siguro mga thirty percent dawit po talaga siya dyan. Bakit? Kasi po mga kababayan, yung mga proyekto po ng Davao City ay hawak po yan ng city government and also the mayor's office. So napaka-imposible po na ang mayor ay hindi alam ang mga proyekto na ginagawa sa kanyang syudad. Diba? Mm, pangunahan ko na kayo. Madadawit po talaga siya sa hundred percent, no? thirty percent dawit talaga siya dyan. seventy percent doon na yun sa mga kontraktor at sa D P W H. Ngayon, kung, kung yung mga proyekto doon ay wala namang substandard, wala namang ghost project, lahat naman yun ay okay, pulido, solido, di ba? Ah, maganda ang pagkagawa. So, wala kang dapat ikatakot. Ngayon, kung yung pinapagawa dyan ng mga kalsada, may biyak dyan, o may naputol dyan, merong hindi na madaanan, pero dapat ang tagal kasi, alam niyo sa totoo lang mga kababayan, yun dapat mga kalsada dyan, yung mga schools, mga buildings, mga irrigation, kung ano-anong project no, na sakop ng syudad, Ay kailangan alam po ng mayor yan. Ngayon, hindi po yan aaprubahan ng city government kung hindi pipirma si mayor. Ngayon, ang kinakatakot ni Sara, baka daw idawit siya. Madadawit po talaga siya dyan kung meron mang proyekto sa syudad noong si Bong Go ang humawak at ang C L T G Builders na pagmamayari ng tatay at pamilya ni Bong Go, kung meron mang palpak na proyekto dyan, madadawit po siya. Bakit? Hindi naman po yan gagawin ng Uh, C L T G Builders or iba pang mga kontraktor, yung Genesis eighty-eight, no? Yung mga kontraktor dyan sa Davao. Oh, kung meron mang proyekto dyan sa Davao City, hindi po yan basta-bastang gagawin nila kung hindi pipirma ang mayor. So kung oo, kung tutuusin, si Bong Go po ay inawardan ni Digong ng almost six billion project ng D P W H sa pamamagitan ng C L T G Builders na pagmamayari ng tatay ni Bong Go. Diba? Alam niyo ba ibig sabihin ng C L T G? Ah, C. Christopher Lawrence Bong Go. Ah, Tose, Toreso o Tosero Go. C L T G Builders. Yan po ang meaning ng C L T G. Diba? C L T G Builders. Christopher Lawrence Tosero Go. Ah, hindi nyo ba alam? Oh, alam nyo na. Ah. Kung anong meaning ng C L T G Builders. Diba? Christopher Lawrence Tosero Go. To, Toreso ba o Tosero Go? Di ko alam ha kung anong, anong middle name niya. <clears throat> Kaya po tinawag siyang C L T G Builders. So ngayon mga kababayan, kung naalala nyo po, presidente po si P R R D noon nung inawardan si Bong Go ng almost six billion. Diba? O, Tesoro Go. Ayan, C L T G Builder. Diba? Mali ba, mali ba ako? Mm, tama, Sir Elijah Celebre. Mm. So ngayon mga kababayan, hindi, oh. Oh, di ba? Hindi nyo, C L T G. Oh, di Christopher Lawrence Tesoro Go <laughs> Builders. Oh. Eh di kanino ba yan? Mm. Diyos ko. Lukuhin, lukuhin nyo lilang ninyo. Ano bang meaning niyan? Tanga-tanga lang ang hindi nakakaalam. Diba? Mm, ganun yan. Kaya sasabi ni Sara na posibleng idawit daw siya or madawit daw siya, sa hundred percent, thirty percent madadawit siya dyan. Diba? Mm-mm. Sa thirty percent madadawit siya kasi mayor siya. Sabi nga ni Jinggoy Estrada, mayor din siya noon. Napaka-imposible naman na ang proyekto ng syudad ay hindi malalaman ng mayor. Diba? Opo, Ma'am Glory Sanchez. Diba?
Napaka-imposible naman na ang proyekto ng syudad na gagawin sa syudad or sa lalawigan mo, napaka-imposible na hindi dadaan sa mayor's office yan. Nakikita po ng mayor's office yan. Kaya mga kababayan, kaya si Sara advance siyang mag-isip, 'di ba? Kaya advance na niyang sinabi na, alam ko, bandang huli niyan, madadawit ako niyan kasi kadikit sa akin si Bong Go. Tapos, 'di ba, administrasyon ni, ni P R R D, binigyan ng proyekto si Bong Go. Ay malamang malamang, madadawit ka talaga dyan kasi syempre, 'di ba, mayor ka noong panahong presidente ang tatay mo. 'Di ba? Oo. So ngayon, mga kababayan, presidente ang tatay mo, mayor ka sa Davao, napaka-imposible naman na natatanggap ng project ang tatay ni Bong Go na si L T G Builders na hindi mo idadaan sa'yo. So, nauna na siya ngayon. Oh, pumutak na siya. Oh, 'di ba may kasabihan tayo na ang manok, yung putak ng putak, siya yung nangingitlog. Mm. So ngayon mga kababayan, 'di ba? So ngayon mga kababayan, ano ba to? Madadawit ba talaga siya dyan? Hindi ko lang alam. Depende na lang yan sa investigasyon. <laughs> Alam nyo, just isip-isip eh. Mm. Ano ba sabi ni Jinggoy? Diyos ko po, naging mayor din ako. Napaka-imposible naman na hindi alam ng mga mayor yan. Idadaan nga yan sa lamesa ng mayor bago yan aprubahan at magawa ang mga proyekto na yan. Kaya nga si Yorme Isko Moreno ng Maynila, galit na galit at siningil ang mga Discaya ng tax kasi nga kumuha sila doon, nag-operate sila doon, hindi naman sila nagbayad ng tax. Ah, 'di ba? At pero yung time na yun na nag-operate sila doon sa Maynila, hindi po si Isko ang mayor, kundi si Honey Lacuna. Oo, kaya ngayon, kinalkal ni Yorme, aba nag-operate ang mga Discaya dito, aba gumawa sila ng proyektong ganyan, aba nag, nag-ano sila dito ng ganyan-ganyan na wala man lang permit, so sisingilin ko sila. Sabing ganyan ni Yorme. So napaka-imposible na hindi po dadaan sa opisina ng mayor yan, na hindi mo naman yan i-allow mag-operate dyan ng walang permit. Diba? Gagawa ka nga lang ng bahay, kukuha ka na ng building permit eh. Oh, sabihin niya sa aking mali. Talaga madawit ka dyan, sabi ko sa'yo. So, bonus na yan kung lahat ng proyekto dyan ng C L T G, walang ghost project. Bonus na yan kung lahat ng proyekto dyan ng mga kontraktor sa Davao, walang substandard. O, kung may substandard, talagang dawit ka. O, kung walang substandard, eh di anong sabi ni Marcoleta? Safe ka na. <laughs> Di ba? Kung walang substandard, kung walang ghost project, ang sabi ni Marcoleta, safe ka na. O, di ba? Ay kung merong substandard, kung merong ghost project, ay hindi ka safe, dawit ka. <laughs> <laughs> Di ba, Ma'am, ah, ano, Ma'am, ah, Akuna Shanti. Ayan, ay kay Francesca Nieves. Ayan, may love shoutout po. Di ba, cash through? Mali ba ako, Ma'am Lily Tonini, Sir Kendry? Mm, Diyos ko, yan nga ang sinasabi ko sa inyo, mga kababayan. Ulitin ko sa inyo ha, uulitin ko at uulitin ko. Kung talaga mang may anomalya, dawit ka. Kung wala ka mang anomalya, ah, wala kang dapat ikatakot, wala kang dapat ikabahala. <laughs> Baka naman sabihin mo, mapipilay ka na para kang si Bong Revilla. Di ba? Parang baka sabihin mo, maoperahan ka sa liig para kang si Gloria. Hala, Bong Revilla, Gloria, Sara. Hala, magkalapit yung end ng pangalan. Bong Revilla, pilay. Gloria, bracket. Sara, ano, si Sara ang sunod? Di ba? <clears throat> Diyos ko, oh, ito pa, sabi ni uh, Leonie Marcelino, if not flood control, dyan naman yung mga ghost health centers, I C C, at Pharmally. O, di ba? Kaya nga, Diyos ko, dyan nyo yan malaman mga kababayan. Kaya pumutak si Sara na, sabi niya, iginiit ni Sara na iipitin daw siya at bandang huli, madadawit daw siya sa mga issue dyan sa D P W H project. Talagang madadawit ka dyan kasi mayor ka noon eh. Diba? So hindi po ma-ooperate ang isang proyekto ng gobyerno hanggat hindi dumadaan sa opisina ng mayor. Kasi bakit? Kukuha ng permit yan bago sila mag-operate. At pangalawa, syempre magbayad ka ng tax kung magkano yung ginawa mo doon. Mag, halimbawa ako contractor, tapos pinatayo ng D P W H yan dyan, syempre kikita ako. Malamang magbayad ako ng tax sa City Hall niyan kasi syempre malaki ang komisyon ko dyan. Oh. So napaka-imposible man magtayo ka ng project hindi ka dumadaan sa City Hall. Eh, take note, ang mga issue kay Bong Go sa tatay niya at sa kapatid niya ay panahon po yung presidente si Digong. So noong panahong presidente si Digong, twenty sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-two, ay mayor ka. Diba? Mm. So, huwag ka na magtaka kung madawit ka. Alam na. Mm. So, ipagdasal mo na lang na walang makita ang D P W H at ang I C I na mga ghost project at maanomalya na mga flood control, di ba? At, di ba? At yung mga hindi tinatayo. Mm-mm. Ngayon, kung masilipan kayo dyan na substandard, o yung makikita mo, di ba? Minsan mga kababayan, sinong naka-experience, ang kalsada ninyo binubutas. Binubutas kahit maayos pa naman. Oh. Tapos magugulat ka, yung dito bagong gawa, tatlong linggo pa lang, lubak, wala ng simento, butas na. 'Di ba? Sinong nakaka-experience niya? Nanay Minda Valdez.
Mm, 'di ba maraming ganyan? So ibig sabihin, tatlong linggo pa lang ginagawa, butas na yung kalsada, ibig sabihin ang tawag dun ay substandard, 'di ba? Substandard 'yan. Oh, tapos makikita mo minsan, ah, yung kalsada nahahati sa gitna. <chuckles> Anong ibig sabihin niyan? Substandard 'yan, walang bakal. 'Di ba? Magugulat ka, 'di ba, yung kalsada dapat buo 'yan eh. Pero magugulat ka yung kalsada hati sa gitna, walang bakal sa gitna, yung semento may space, parang ngipin ni parang ngipin ni Melai Hontiveros. <laughs> 'Di ba? Hontiveros ba, Hontiveros. Mm. So ibig sabihin niyan, substandard. Ngayon, pag may mga flood control na masisilipan dyan, tas nabiyak-biyak yung ano, ah, nabiyak-biyak yung gilid, tapos malalaking bato, walang bakal, ibig sabihin substandard yan. O kung nasilipan ka niyan, umaray ka na, di ba? Kaya siguro, sa totoo lang, kaya siguro nagkakaganyan siya kasi alam niya sa sarili niya na, ah, madadawit talaga siya. Oo, yun yung sinasabi niya, madadawit talaga siya. Kaya antayin na lang po natin sa investigasyon na yan, kung sakali man na maimbestigahan at mapatunayan na dawit siya, doon na siya umiyak. Pero wala eh, ah, alam mo yung hindi ka pa kinurot, umiiyak ka na. 'Di ba? Mm. So yun po yun ha. O, hindi ko na masyadong habaan.